Hindi ko po sisirain ang pangalan ko dahil sa maliit na bagay. Alright? Alright mga tol, so panibagong araw na naman. Pero hapon na nga lang tayo nakapagsimula sa ating Lalamove dahil sobrang busy nga. Mula tayo ng alas tres. So hanggang alas singko lang tayo pwedeng bumiyahe.
Obvious ba?
Alright, so dito tayo, malapit-lapit na ang ating unang pick up mga tol. Ihatid lang natin ito doon sa may Green Hills. Malapit-lapit lang din, mga sakto lang din sa mga sa dalawang oras. Natawagan lang natin si pick up para makuha natin agad. Good afternoon ma'am, Lalamove po. Okay po. Haba na yung pick upin natin para at least makapunta na tayo agad at maka-pick up pa ng isang booking pa para makadalawang booking tayo sa dalawang oras mga tol. Sa dulo nakapin. Kaya doon ako nagpunta.
Parang kasalanan ko.
Dito lang pala. <laughs> Sige ma'am, pasensya na ho ma'am. Mismong Jollibee ma'am. Ah sige ma'am, nakapin naman natin doon ma'am. Ah sige ma'am. Alright, so na-pick up na natin ang documents. Iba ma'am, tingnan natin. Kaya lang ma'am, tingnan natin sa account ko. Ah, ito ma'am. Mukha lang na iba dyan ma'am. <laughs> Okay na ma'am. Ay sobra na to ma'am. Ah okay po, thank you ma'am. Sige po. Parang hindi naman naniniwala si ma'am sa mukha natin doon sa I D natin ha.
Pagsakay ko pa lang sa'yo eh.
<laughs> one seventy binigay ma'am. Thank you. Shout out sa'yo ma'am. Kuha mo tayo ng isang uh, pang San Juan din para at least may panggas tayo. Ito yung pangalawang pick up natin mga tol.
A few inches later.
May nag-counterflow, susundan natin yan. <laughs> Wawalay natin si Wiz ngayon. Bahala siya dyan. Uy, traffic bay.
Fifteen minutes later.
Hindi na ako binigyan ng daan ni Wiz ah. Counterflow eh. <laughs> So, andito tayo sa ating pick up. So tingnan natin kung saan to banda. Hindi ko na alam dito eh. Tawagan lang natin yung pick up point natin para mabilis natin makita. Hello po. Lalamove po ma'am. Saan po to banda? Kasi wala rito ma'am. Iba yung pin dito ma'am eh. Anong pangalan ng ano store ma'am? Marami kasi ditong tindahan ma'am eh. Siyempre kailangan ko malaman kung anong store siya ma'am or ano yung pangalan ng...
Pero bakit parang galit ka?
Ah sige ma'am, hanapin ko na lang po ma'am. Gitna ng ano ma'am, Padre Gomez? Okay po ma'am, sige po ma'am. Dito ba yung ano ma'am, five one eight Padre Gomez Street?
Solohin mo, hindi kita tutulungan.
Ito, may Maika. Dito po ba yun? Sa taas po. Okay po. Thank you, thank you. Grabe naman to, ang hirap hanapin. Whew. Sayang oras natin dito, paikot-ikot eh.
Lumalabas ang Five minutes later.
Nakuha natin yung pangalawang pick up natin. Grabe, ang tagal doon. Sobrang traffic pa doon sa mismong loob ng Quiapo. <laughs> Grabe, te. Buti na lang mabilis na tayo nakaalis doon. Ihatid natin agad tong mga hinayupak na parcel na to. Ay, bukil. <laughs>
Nak ng pucha.
Ang dami talagang masisipag ngayong ano, buwan na to. Isipagin ka talaga kasi ang lalaki ng bayad ng bawat booking. Mas may marami pang mga tip. Ay, sarap. Tip talaga yung nagpapabuhay sa isang rider eh. <laughs> Ay, malapit-lapit na tayo sa ating unang drop off.
Five minutes later.
Ang ganda ng motor na yan ah. Grabe to oh. Wow! Sana all! Oh? Wow!
A few inches later.
Alright, so andito na tayo sa ating unang drop off sa ating unang booking. Alright! Ito, wala na tayong sisingilin dahil bayad na to. Tapo, Sir Vince po, ma'am. Oh, bayad na po to, ma'am. Thank you.
One hour later.
Alright mga tol, so andito na tayo sa ating last drop off. Alright, para makauwi na tayo dahil alas singko na. Kanina mga tol, ikwento ko lang din sa inyo, si ma'am, tumawag si ma'am sa akin kung saan daw ako kasi siguro magsasara na rin yung store nila. Pangalawa mga tol, documents kasi to, tapos parang nakasilyado siya. Siguro, ibig sabihin napaka-importante ito. Kaya tumawag siya sa akin. Yan nga lang, uh, siyempre, gusto natin kumita. Kaya nag-double book ako. Ngayon, napunta ako sa napaka-traffic na lugar. Nung tumawag siya, andun ako sa traffic. Kaya, wala, natatagalan tayo. Ngayon, bumawi siya. <laughs> Natatagalan din siya. Pero ma'am, pasensya ka na, shout out sa'yo dahil hindi ko po sisirain ang pangalan ko dahil sa maliit na bagay. Alright? Hello po! Dito po ako sa may Gringo nakapin, ma'am eh. Saan ba yung Jollibee ho dito, ma'am? Malapit ako sa may Goldilocks, ma'am. Ah, sa harap ka lang po ba? Dito kasi nakapin eh. Hindi ko naman kasalanan yun, ma'am eh.
Parang kasalanan ko.
Ah, sige ma'am, ikutin ko na lang, ma'am. Sa ma'am, sa likod pa nitong malaking building, ma'am. Oh, sa harap lang mismo. Ah, sige ma'am, thank you, thank you.
Fifteen minutes later.
Ah, yun ma'am, nandito na pala ako sa Jollibee, ma'am. <laughs> Eto ma'am. I-check mo ma'am, ha? Okay na po ma'am, thank you po. Alright, so yun nga mga tol, natapos na natin ang ating dalawang booking na drop off na natin lahat. At yun nga lang, uh, wrong pin kasi yung ano, panghuli natin na drop.